Bakit perfect ang online business para sa ating mga O F W? Ito yung mga dahilan. Mga kabayan, alam kong marami sa atin ang nagtatrabaho abroad para sa pamilya. Pero what if kung may extra income ka na na hindi mo kailangang mag-absent sa trabaho? Online business ang sagot. At bakit sulit ito para sa atin? Unang-una, walang time restriction. Flexible hours. Pwede mong gawin after shift or kahit rest day natin. Hindi kailangang umalis sa current job mo. Sideline muna pero pwedeng lumaki. Pangalawa naman po, mura ang puhunan. Pwedeng simulan kahit saan. Hindi kailangan ng physical store. Pwede ka magbenta like ng digital products or e-books, courses, dropshipping, hindi na natin kailangan ng warehouse. Freelance services like virtual assistant, graphic design, at marami pa pong iba. Pangatlo naman po, gamitin natin ang skills na meron tayo. Sayang naman kung hindi natin ito pagkakitaan. Marunong ka bang mag-edit ng video? Pwede kang mag-offer sa Fiverr Upwork. Magaling ka bang mag-bake? Pwede kang mag-online bakery via Facebook or Instagram. Kahit pagbenta ng mga pre-loved items na meron tayo or local products like kakanin, craft, at marami pa pong iba. Pwede. Pang-apat naman po, hindi ka iipitin sa visa at boss. Unlike part-time jobs abroad na bawal sa kontrata. Online business ay under the radar. Ikaw ang boss, kikita ka habang tulog ka pa minsan. Panglima naman po, para sa future mo, huwag umasa sa overtime. Ang sweldo natin abroad, malaki pero fix. Sa online business, walang kapital ang earnings. Kapag stable na, pwedeng full-time para makauwi ka na sa Pilipinas pero kumikita pa rin. Final tips, kabayan, start small pero start now. Kahit five hundred pesos puhunan lang, okay na. Ang importante, gumagalaw ka para sa freedom mo. Hindi ka forever na O F W unless kung gusto mo. So ayan, maraming salamat po. Bye-bye.